Ay, laki mo nga mata kung magaling na.
Hoy, kanina.
Wow!
Hoy, kanina kanina tanghali.
Guys, kakalagay lang at kakainom lang ng daang gamot.
Nagpapaus dito ng isa. Dito lang po namin daan. Oo, pag din eh.
Magaling na agad si inay.
Pag namin ito na nalagpag, pag yan makalakad do, call center.
Thank you naman. Oh, salamat sa Diyos.
Wala nang lagnat.
Buka ko namin naman sa call center,
Wala na po siyang lagnat, guys.
Oh, hindi, hindi na kanina.
Katrina.
Bumaba na.
Nangantak ka.
Taas ang paa, Nay, kung malakas ulit. Ah, ah, yung isa, yung isa. Ah. Yan po si Nurse Sheila, guys. <laughs> Yan po sila, guys. Nakamas lahat. Yan.
Okay.
Yan po siya, guys. Ito po si Nurse Lenny, ang nag-virus po kay Socorro.
Guys, kanina, ang lagnat ni Inay, thirty-eight point eight, hindi nakakapulong, hindi nakakausap, at hindi din siya nakakatayo at lambot na lambot. Guys, ngayon, nagtaka kami, sobrang nakababa na siya mag-isa. Nay, taas yung paa, Nay, kung malakas na, Nay.
Hoy, are,
Ah, ah.
Oh.
Ah,
Guys, thank you, Lord. Thank you, thank you, Lord.
are, are nurse mo kanina.
Ilaki ang mata.
Panginoon, thank you.
Hinilot yun ang hinilot.
laki daw mata.
Ilaki mo mata.
Nailaki ang mata kong...
Ah.
Uh,
Isa pa nga, inay.
ah, ah.
Isa pa na, isa pa. Ah.
Guys, maraming salamat sa mga pinsan namin.
Ang ilagay mo sa likod ni Tia ay ano, yung papel.
Ayan.
Si nurse.
Oo, papel.
Oo nga, dyaryo. Hindi pa.
Hindi pa nababasa sa kama.
Hindi pa nababaynusan.
Bumba na.
Ano, maayos na siya kanina.
Bumaba na mag-isa. <laughs>
Oo.
Samantala sila nakapo din.
Hoy, papel.
Lupay pa, lupay pa din eh.
O di kaya ay ano.
Thank you, God. Thank you, God. Ang ulo mo, Nay, masakit?
Yung masumilip ka.
Konti na lang.
Ang konti na lang.
Ay.
Kakaubo mo yan, Nay. Dahan-dahan ang ubo, ha?
Ay, ba't sabi daw ni Tia kay R J, eh, magsama na si Simon sa ano, pagsabayan.
Dialysis. Guys, dahil ang memory ni Inay ay iba pa, pinagdadialysis ng bunsong anak.
Yan po, nakakatawa na siya, guys.
Pinapasama na kay Tito Art.
Masama na kay Tito Arj.
Bago guys, nagulat kami na wala sa kama, hindi sa higaan. Yung pala yun nandoon sa kwarto, double deck nakahiga at hinahanap ang anak daw niyang bunso na si Romji.
Nandito pala sa kwarto.
<laughs>
Sa kanyang ginawa.
Oo nga, R M G pa rin ang
Sabi ang anak ko,
Nay, dahan-dahan.
Pangalan sa mo, Romji.
Hindi ka patawa eh.
Huwag ka na tumawa, Nay. Piket. Yeah. <laughs> Huwag tumawa, Nay. Huwag tumawa.
Patawa, patawa na.
Huwag tumawa, Nay.
Huwag mong patawanin. Oh, ikaw naman.
Yan guys, ang laging kaagapay namin.
Ay, sa'yo nahawa na ka.
Ang magbabaynos.
Uh, ayan po si ano, ang dodosin na ang bewang.
Hoy!
Laging pula.
Hoy!
Si tatay guys, may sakit na, may lagnat din.
Nahawa na.
Nilagyan ko na din ng, pinainom ko na ng gamot.
Wawa naman.
<laughs> Ano?
Oh, ang sweet.
Tayo nang sabi?
Saan ka ba? Tara, merienda.
Yun.
Ah, tami.
<laughs> Nay, dahil gumaling ka daw, papakainin ka na ng papaya, oh.
Mamaya may subo tayo.
Yun.
Mamaya naman.
Oy. Ang sweet, hindi na nag-aaway.
Nagutom ka, ganay? Nagutom ka?
Mm.
Oh, hindi ka nakain ng ayos kanina eh.
Nadidilig yung gatiya ang inyong halaman.
Gutom na gutom, ha?
Gutom na gutom ka?
Yung sagang baby natin. Nadidilig niyo pa?
Kakain ka ulit ng kanin.
Malakas ang heartbeat.
Hindi ko nga nadidilig.
Ay, naulan naman.
Naulan naman. May bagyo.
Naulan nga.
Guys, thank you, thank you. Kanina talaga nag-aalala na kami. Hindi na naiimik nga. Tapos ang taas na lagnat, thirty-eight point eight.
Uwi mo na ako.
Walang lakas, hindi din nakakatayo kahit inaakay.
Lagay akong paninda.
Ngayon, Parang miracle talaga guys. Sabi ko, Nay, babaynusan, babangon. Binangon ko. Kusa na siyang bumaba sa higaan guys.
Hindi na binaynasan.
Binaynusan pa din para tuloy-tuloy. At saka guys, normal na ang te- body temperature niya, thirty-seven point four ata.
May sa
Eh, normal na yun sa edad niya.
may makabuhay pala ito.
Normal yun sa edad niya.
May makabuhay, may sa kabuhay, makabuhay.
Yan.
Alin?
Eh, nalalakas.
May siguro pinaglihi ka ni Mama sa makabuhay, ano?
Hindi. Hindi, dadala natin sa...
Ayusin mo na ang bedsheet, ha?
Ay, hindi eh. Nalimutan.
Ayusin na guys ang...
Balyena! Ang bedsheet ay ayusin at hihiga na daw ang...
May mga si Balyena. Nandoon sa higaan ni Inay.
Hoy! Hihiga na ang senyora. Ti ang balyena, ito naman ang gusot ng ano.
Gusot na ang latag ni Inay.
Tagal pa.
Ang tagal pa ngalay na ngalay na ang likod.
Ah, alis ako doon.
Aray na nga, aray na nga.
Si Balyena ah.
Huwag tumawa na at baka ubuhin.
Ayusin mo ang bedsheet.
Guys, yun na po siya guys.
Kutsin nyo to ah.
Hi.
Ay, malakas ka na?
Malakas-lakas naman.
Wala na, malambot.
Ay, ikaw nga, paano malakas? Ah, uh, macho yarn. Ah, Tador, diba macho yarn?
Titingnan ko ah.
Oo. Barbell yarn.
Yung pagbuhatin nyo ng barbell.
Guys, yun na. Ah, ah, si Barbell lang.
Malambot na bukas. Bar- barbell yarn.
Salamat po sa mga tumulong na ito sa aking buhay.
Mm-mm.
Alam na, teka lang.
Baka baka
Ano, ano? Ate nagsabi.
Kanina, hindi siya nakakaakit dyan sa higaan niya. Pero ngayon, oh,
Hindi siya guys talaga nagalaw. Kahit sabi ko, Nay, akyat, akyat. Ayaw talaga.
naka-steady lang.
Steady lang ngayon, tingnan nyo.
Oh, tina, oo, oh, oh, oh.
Nakakaangat na siya mag-isa, oh.
Malakas na ulit.
Wala.
Dahan-dahan na.
Kat mautog sa ano. Yan siya guys. Katulong si Buntis. Tsaka si Lil.
Yung doon naga.
Siya ay nagtali ngayon ng puyod ng buhok dahil tinatawanan siya ni Minay.
Oh.
Hindi na ako makapag-ayos guys ng buhok ko sa pag-aasikaso at sa aking sakit.
Oo. Mm.
Yung problema ka pala ko doon.
Dahan-dahan na.
Mababa ang unan mo.
Saan ka?
Mababa ang unan mo.
Ila.
Diyan na.
Ha?
Diyan ka na matulog ah.
Ha?
Wala kasama si Katya.
Hindi ako makakatulog doon.
Ay, Kat, dagdagan mo ng isang unan. Inay, gitna ka na at nasa
Yan na po siya.
Kaka.
gilid ka.
Ay, ka.
Yung ulo.
Ay, i-charge.
Ito na lang kaya. Para naipalitan natin ang unan.
Sige.
Mm.
Naikapit mo na sa akin. Dini, dini sa akin batok.
Kaya mo?
Okay, one, two, three, go.
Ulo.
Okay na?
Ah.
Tutulog ka na. Huwag ka malikot na ha, baka may masainat ka eh.
Buti nga itong bears bumaba. Yun na siya, guys.
Talaga
Madumi na ang parome ko.
Kumot ka sa likod.
Kumot.
Saan tulog ko lahat?
Tayo pa
Doon.
Doon.
ang cellphone.
Eh, saan ka natutulog?
Cellphone?
Sa tindahan daw.
Wala naman papag dun ah.
Meron.
Meron.
Wala na.
Doon ako dito ng papag doon, di ba?
Babalisin mo.
Nay, magkumot ka ha para ikaw ipagpawisan. Gaan ng para mawala na talaga ang lagnat mo.
Problema ko ng panlatag.
Hindi mo na electric pa lang.
Ayun na, palatag.